For today's video, ito yung dahon na masarap ihalo sa sinabawang isda or sa mga ginataan. Ito yung tinatawag na lumbay or bago. Nabili ko to sa halagang fifty pesos ang isa. Ah, bali, dalawa yun yung binili ko. So, ang gagawin ko ngayon, ito ko muna itatanim sa mga hindi na ginagamit na mga timba-timba. <laughs> Tapos, saka ko na lang ililipat sa lupa kasi masyadong sensitive ito kaya kailangan muna alagaan. Tapos, yung ginawa ko dito, so may ano ako dito yung black soil. Tapos, eto, ihahalo ko na lang dito kasi hindi siya black soil. So, pandagdag na lang ito. So, halo-halo ko na lang para maging mataba yung lupa. Tapos ito, so, itong sira-sira na talaga, sobrang sira na mapapakinabangan ko pa to. Dahil dito ko muna itatanim pansamantala. So, kailangan itong mabuhay kasi ito yung gustong-gusto ko na mga pansahog sa mga sinabawan, sa mga gulay, yun. Masarap kasi itong dahon na to. Lumbay or bago. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo nito. Basta kung ikaw ay nalulumbay. <laughs> Yun. So, halo-halo lang yan. Nakatanim kasi dito dati ay mga kamote, kaso masyado nang maugat yung lupa kaya nilinis ko. Yun. Okay. Yung sa ilalim. Wala kasi akong malaking lagayan na paghahaluan. Okay, tiyaga na lang sa ganito. Okay na siguro to. Tapos ito, nilipat ko yung iba dito. Yan. So, ang oras ay six A M ng umaga. Tapos, tatanggalin ko lang siya. Sana mabuhay ka. Kasi kailangan mo mabuhay. <laughs> Kinausap. Nakakaintindi naman sila. Ah. So, kailangan ko lang tanggalin. Tapos, kailangan hindi siya masyadong naaarawan. Ang mas gusto kasi nito sa mga malilim. Yun. Grabe yung pagkakatali nito, parang ayaw magpakawala, ayaw magpatanggal. Kailangan ko kasi siya tanggalin para pag balot na balot. Ay, grabe pagkabalot nito ha. Grabe pagkabalot, grabe pagkatali. Ayun. Talagang ayaw magpakawala tong ano na to. Grabe. Sana.
Okay. Ayan oh. Ayun, kasama talaga yung ugat. Wow. Kasama talaga lupa. Ay, sana mabuhay ka ha, kasi kailangan kita sa buhay ko. <laughs> Ayan. So, talagang kasama talaga yung ugat niya. So, pag okay na siya, so ibabaon ko sa lupa kasi puno ito. Pero ayoko masyadong pakapalakihin ito. Ang importante lang naman dito yung may mapagkuhaan ako ng dahon. Ay, magagamit ko ito ah. Dahil basag-basag na. So, ayan, tali ko dito. Kasi pansamantala lang naman ito. Kaya tali. Ay. Ayun. Matibay naman ito. Para lang hindi mag, ano yung lupa, lumusot. Ayan oh. Ay, napapakinabangan pa natin yung mga timba-timba na sobrang sira na. Tali ko na lang. Okay na siguro to. Ayun. O, diba? Ang dami kong napakinabangan. Ah. Ayan. Tapos pag okay na, oh, lipat na natin yan sa lupa. So, direct na natin na itatanim sa lupa to pag okay na. Kasi kailangan ko muna alagaan yan. Tapos yung isa, bale, dalawa kasi to, tatanggalin ko yung isa. Tapos halo. Okay na yan. Eh. Parang ayoko na lang tanggalin to. Kasi baka mamatay pag ihiwalay ko pa. Hmm. Higpit na higpit.
Dalawa. Sabi kasi nung binilhan ko nito, tanggalin ko tong isa dito para maging tatlo sila, ihiwalay ko. Kaso baka matege naman. Parang, ay, abot na ba? Ayan ang kasama talaga yung ugat. Siguro, ayan. Paghihiwalayin natin to para marami. Ayun. Ayan, kasama naman yung ugat. Mabuhay ka. Tapos yung isa, hindi ko alam kung saan ko itatanim yan. Yan, okay na to. Tapos yung isa, siguro sa polybag. Dito muna yung isa. Kasya naman ata siguro sa polybag. Kasi, ayan. Pansamantala lang naman to dito. Kaso parang, ayun. So, kasya naman. Siniksik eh. Kasi ililipat ko naman to sa lupa. Yun. Okay na. Yung kamay ko. So, okay na to. Tapos, hahanapan ko na lang ng pwesto na yung hindi masyadong naaarawan. Yan. So, dito ko ilalagay sa medyo malilim. Kasi kailangan tong alagaan ng maayos. So, dito muna. Ayan. Para hindi siya magalaw. So, tago-tago muna siya. So, tago-tago muna sila dito. Yung dahon nito ay parang dahon ng mahogany tree.